Umabot sa mahigit walong daan at limampung libong kabahayan sa Metro Manila at mga kalapit probinsya ang nakaranas ng biglaang brownout kagabi. Ayon sa Meralco, umabot ang power interruption hanggang sa Pampanga, Bulacan, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Dulot umano ito ng grid disturbance sa San Jose, Nagsaag Transmission Line two at ilang planta sa Luzon. Nagsimulang mawala ang kuryente sa mga nabanggit na customer ng Meralco dakong alas sais kuwarenta y singko kagabi at tumagal ng hindi bababa sa sampu hanggang kinse minutos. Pero ilan sa mga residente sa N C R at mga nabanggit na probinsya ay nabalikan ng kuryente bandang alas siyete treinta y tres pa kagabi o matapos ang halos isang oras. Sinabi ni Meralco Communications Officer Zen Fortaleza na National Grid Corporation of the Philippines ang namamahala sa nagkaaberyang sistema. Pero sa pinakahuling update ng N G C P, patuloy pa nitong iniimbestigahan ang pinagmulan ng disruption. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si EDNIEL PARROSA. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.